Pa rin ako natatanggap ng mga messages, no, na nagtatanong, no, uh, kagaya nito, no. Good morning, paano ba daw uh, sumali sa reservist? Okay, so paano siya pumasok? So uh, sa dami nating uh, na-post na mga requirement, okay, i-announce ko ulit, no, ang uh, pagpasok ng reservist. Pagpasok ng reservist is uh, pwede ka mag-apply ng uh, B C M T, no? Kung uh, thirty-five years old ka and below, no? Ang iba naman, thirty-five years old up, basta kaya pa mag-training, pwede rin, no? At uh, dalhin lang ang mga requirements, no? I-pass natin ulit. Yan ang ating uh, requirements, no? At uh, dalhin nyo lang dyan at uh, lumapit kayo sa pinakamalapit na Community Defense Center sa inyong lugar or sa Regional Community Defense Group or R C D G. Okay? So, pupunta lang kayo doon at uh, magpalista at open pa po ang ating uh, mga uh, listahan, no? Mag-register kayo doon kung uh, qualified naman, no? Palista lang at uh, hindi pa naman nag-umpisa ang training. Sa ngayon, maraming nagtatanong, kaya ating uh, i-grab ang opportunity kasi dahil marami din gusto uh, magserbisyo sa ating bayan. Okay, so maraming salamat sa iyong mga katanungan.